Ang masaklap ngayon ay <laughs> umalis siya ng bahay. Tapos, dala-dala niya yung GCash account niya na may lamang pera. Hey guys! Good morning! So, ayan. Pag-usapan natin yung mga problema naman na, ayan. Katulad ngayon, may problema ako dito sa tindahan. Mahirap kasi na yung tindahan mo, eh, malapit lang din sa bahay nyo or ito yung tindahan na nagiging bread and butter ng pamilya ninyo. So, sa akin kasi hindi ako naglalabas sa social media or Facebook or kahit saan na may mga friends ako, ganyan. And mga relatives, ganyan. Kasi nga, syempre, magmamaritesan ka lang. Or so, dito sa YouTube, eh, i-share ko sa inyo. Kasi nga, di ba? Eh, hindi nyo naman ako kilala. <laughs> Kaya, ayun. Ayan, pag nagganito na nag-away kami ng asawa ko, ay talagang na-hurt ang ating tindahan. So, minsan nawawalan ako ng focus magtinda, ganyan. Kasi nga, dala-dala ko yung mga problema na dapat, eh, hindi ko naman talaga dinadala sa trabaho. Kung working ako or employed ako, mas madali lang sana mag-handle ng mga problems. But if you have like this na ikaw yung owner, ikaw yung nagpapatakbo, ikaw lahat, ay mahirap. So, ang ginagawa ko na lang sa tuwing ganito ay nagpapaka-busy ako. Like, gumagawa ng YouTube, naglilinis, at dapat hindi ko isipin na may problema. Ganyan. And ang masaklap ngayon ay <laughs> umalis siya ng bahay. Tapos, dala-dala niya yung GCash account niya na may lamang pera. So, nandun yung malaking account, maraming pera. Or nandun yung malaking amount ng pera, mga siguro 30,000. <laughs> Nasa GCash niya. At, ayun. So, nandun na nga yung 30,000 na pera. So, hindi ko alam kung tatawagan ko ba? <laughs> Or hanapin ko ba? Or magdadasal na lang ako na sana hindi niya gastusin yung pera. <laughs> Kasi nga, nasa credit card lang namin yon and pera yun talaga ng credit card, utang yun. At sana, nagdasal na lang ako na hindi niya gastusin. Pero yung nakaraang mga away namin ay nagagastos niya yung pera. Pero hindi naman ganun. Mga Sagad na yung mga 3,000 na nagagastos niyo. Pero, sana pang bayad na yun ng kuryente yan. Diyan sa problema na yan, eh, hanggang ngayon, <laughs> struggle pa rin ako sa problema na yan. Ano kaya ang makakomment nyo, guys? Please help me. Hindi lang naman mga magagandang bagay yung binablog ko kasi baka sabihin nyo wala akong nagiging problema. And kung gusto nyo magtindahan, eh, dapat meron din kayong another income. Kasi kung wala, ay medyo may stress kayo sa una. Pero sa katagalan, katulad ko ay kayang-kaya nyo na yun. Okay? So, yun lang guys. At mag-iisip muna ako. <laughs> Anong gagawin natin?